Kahit madami na akong nakainan at natikman na mga pagkain, iba pa rin ang lutong bahay. Kahit saan ka abutin ng gutom, eh makakakita ka ng karinderya na kung saan may mga lutong bahay o mga Filipino dishes na araw-araw nga natin nakakain sa bahay kapag nagluluto yung magulang natin. Tulad ng paksiw na bangus, menudo, igado, pork binagoongan, sarsadong tilapia, tortang talong, pritong isda, at madami pang iba. Kaya pag inabot ka ng gutom sa kalsada, eh madalas tayong dumidiretso sa karinderya. Sa tabing kalsada o kahit sa tabi ng bahay nyo, eh makakakita ka ng karinderya. Madalas ako kumain sa mga ganito dahil sa mura na, masarap pa, pangmasang Pilipino. Pero alam nyo ba guys, dito sa Taytay Rizal eh may nakainan akong paresan na may mga lutong bahay na siniserve tuwing umaga hanggang tanghali. Mabilis kasi maubos mga lutong bahay nila dito. Hindi na ako magtataka dahil marami rin talagang kumakain dito. Kaya pagdating ng hapon eh paubos na ang mga tinda nila mga lutong bahay. Kaya kung hapon ka na nakarating dito at naubusan ka na, huwag ka mag-alala dahil meron pa sila ditong iba pang mga pagkain. Ito ang kanilang menu. May beef pares sila dito na hindi tinipid sa serving. May overload pares din na one hundred pesos na naka-unlimited rice, soup at may isang soft drinks pa nakasama. May lugaw din sila na perfect nga ngayong tag-ulan. Tapos sasamahan mo pa ng itlog niya, este ng itlog, ay nako, perfect na food trip. At meron din silang mabisang gotong Batangas na hindi nyo na nga kailangan pumunta pa sa Batangas para makatikim neto dahil dito sa Taytay, eh meron na niyan. Meron din silang Lomi Batangas dito guys na hindi tinipid sa serving at swak lang din sa budget natin. Kaya sa mga taga Taytay Rizal dyan na naghahanap ng mura at masarap na food tripan na bukas twenty-four seven, eh dito na kayo kumain sa A C K Food Corner. Nasa search din sila sa Google Map, kaya tara, food trip na tayo.
Guys, nandito nga pala ako sa may A C K Food Corner dito sa may Taytay Rizal. Bali, nag-open nga pala sila ng twenty-four oras. Ang maganda nga dito ay maraming pwedeng pagpilian ng mga pagkain. May mga lutong bahay sila, ayan, tulad ng menudo, tortang talong, uh, paksiw na bangus. Tapos meron din sila ditong lomi, pares, gotong Batangas at lugaw. So tara, tikiman time na.
You know.
<laughs> Ito yung una natin titikman man, yung kanilang lutong bahay na bangus. Eh, paborito ko.
Paksiw.
Tingnan mo yung belly, oh. Ay, ay. Pag may pulutan kayong bangus sa inuman, ako, pag ito yung binira mo agad, talagang mag-aaway kayo ng kainuman mo. Mmm. Sarap. Sakto lang yung asim na ito, oh. Okay. Ito naman, menudo. Mm. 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 Bali guys, alauna na nga pala ng hapon nung nakarating kami dito, no? Kaya konting mga lutong ulam na lang yung nadatnan namin. Pero tuwing umaga daw, bago mag-lunch, eh marami daw ano sila, mga nakadisplay ng mga ulam. Tsaka di na ako magtataka kung bakit nauubos agad yung mga lutong ulam nila kasi talagang ang sarap ng mga luto nila, man. Sakto lang yung lasa niya para sa lahat. Diba? Mm. Mm. Bali guys, nasa twenty kinds of food ang mga niluluto nilang mga lutong ulam. Ito naman yung sunod natin titikman, yung kanilang tortang talong. You know? Ay ay.
Hmm. Pritong isda, ma'am. Um, hindi mawawala ito sa mga karinderya. Mmm. Sarap. Mm. Ang crispy ng ulo. Ito naman yung sunod natin titikman guys, yung kanilang Goto Batangas. seventy-five pesos guys, may kanin. sixty pag wala. Hmm. Meron din sila ditong pares guys. Daming laman, no? Hmm. Lalaki. Hmm. Bali guys, beef pares nga pala to. Hmm. Uy. Ayan, no? Mang. Bukod nga sa kanilang beef pares, eh, meron din sila ditong overload pares na merong laman na lechon kawali, chicharon bulaklak, may taba, tapos naka-ali rice, ali soup, at may kasama na ring soft drinks.
Ayun, oh.
one hundred pesos. Diba? Ito yun, no? Lechon kawali. Yan. Yan o, bulaklak. Ito taba, yan. Chili oil. Aray ko. Mmm. Sarap. Meron din sila dito special lugaw, fifty-five pesos. Diba? Grabe sa pagka-special naman to. Punong-puno. May chicharon, may itlog. Ano pa yung kasama nito, tol? May mga tuwalya, no?
Yung mga tuwalya, tol.
Sa mga mahilig maglugaw dyan, ako, try nyo to, guys. Hmm. Ang malupit nga dito, guys, meron sila ditong lomi, oh. Biruin nyo, sixty pesos lang, pero ganito na siya karami. Diba? Parang overload eh, no?
Dahil laman yan.
sixty pesos lang yan, regular lomi nila.
Dahil laman yan, tol.
Kaya nga yun, oh. Ganda ng pagkaluto sa lomi, oh. Oh.
Lapot, no?
Oo. Lapot man. Kuha tayo mga kikiam. You know? Lagyan natin ng toyo. Sausawan na maraming sibuyas, you know? Hmm. Uy. Hmm. Kalami man, uy. Hmm. Hmm. Kaya sa mga taga Taytay Rizal dyan eh, subukan nyo na mag food trip dito sa may A C K Food Corner. Open sila ng twenty-four oras. Nasa search din sila sa Google Map at Waze. Ang maganda nga dito tol, eh, no, kapag ganito yung baso mo stainless, parang daman-dama mo yung lamig eh, no? Eh, no?
Mismo.
Ang sarap uminom niyan. Oh. Ah, grabe, ang sarap mag food trip. Tapos ano, uminom ng tubig pag ganito yung baso eh, no? So, hanggang dito na lang ha. Bye-bye.